What happened, Facebook Messenger? Bakit tayo makapag-login? Wala nang Facebook, wala nang Messenger. My God. Ano kaya nangyari sa mundo? Wala na tayong libangan sa Facebook. Hanggang tawag, text na lang. Hmm. Hanggang YouTube na lang tayo. Buti na lang merong YouTube. My God. My God. Balik na yung Facebook. <laughs> My God. Anong nangyari?